Magandang araw mga kaibigan. Kikilalanin natin ang isang hindi gaanong kilalang santo na may malaking kontribusyon sa simbahang Katoliko at sa mga mahihirap. Siya si Santo Pedro de Betancur, kilala rin bilang tagapagtanggol ng mahihirap. Sa kabila ng kanyang hindi kagandahang sitwasyon sa buhay, nagawa niyang itaguyod ang mga nangangailangan at magtayo ng mga institusyong patuloy na naglilingkod hanggang sa kasalukuyan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang kanyang buhay, mga sakripisyo, at ang kanyang mga nagawa at nagpabago sa maraming buhay. Samahan niyo ako sa paglalakbay na ito upang mas makilala ang isang bayani ng pananampalataya na kahit sa harap ng mga pagsubok at kontrobersya ay nanatiling tapat sa kanyang misyon. Alamin natin ang kanyang inspiradong mga gawain na nagbigay ng liwanag at pag-asa sa mga mahihirap at nangangailangan. Ihanda na ang inyong sarili sa isang kwento ng tapang, pananampalataya, at walang kapantay na malasakit sa kapwa. Ipinanganak si Pedro de Betancur noong Marso 19, 1626, sa Tenerife, isang pulo sa Canary Islands na bahagi ng Espanya. Siya ay mula sa isang mahirap ngunit relihiyosong pamilya. Sa murang edad, natutunan na ni Pedro ang kahalagahan ng pananampalataya at serbisyo sa kapwa. Mula pagkabata, kitang-kita na ang kanyang malasakit sa kapwa at ang kanyang likas na kabutihan. Noong siya ay 23 taong gulang, nagdesisyon si Pedro na maglakbay papuntang Guatemala upang hanapin ang kanyang tiyahin at makipagsapalaran sa bagong mundo.
Ang kanyang paglalakbay ay hindi naging madali, dumaan siya sa maraming pagsubok, kabilang na ang pagkakaroon ng kakulangan sa pera, pagkain. Ngunit hindi ito naging hadlang para sa kanya na ipagpatuloy ang kanyang misyon na maglingkod sa kapwa. Pagdating ni Pedro sa Guatemala, agad niyang napansin ang kalagayan ng mga mahihirap at mga batang lansangan. Sa kabila ng kanyang sariling paghihirap, nagdesisyon siyang tumulong at maglingkod sa kanila. Nagtayo siya ng isang ospital para sa mga mahihirap at may sakit na tinawag na Bethlehem Hospital. Dito, nagbigay siya ng pangangalaga at pagmamahal sa mga nangangailangan. Hindi lamang medikal na tulong ang ibinibigay niya, kundi pati na rin espiritual na suporta. Bukod sa ospital, nagtatag din siya ng mga paaralan para sa mga batang lansangan upang mabigyan sila ng edukasyon at bagong pag-asa sa buhay. Ang kanyang mga proyekto ay mabilis na lumago dahil sa kanyang dedikasyon at walang pagod na paglilingkod. Marami ang humanga at sumuporta sa kanya, kaya't mas marami pang tao ang natulungan. Dahil sa kanyang dedikasyon at inspirasyon, maraming tao ang sumama kay Pedro sa kanyang misyon. Naitatag niya ang Bethlehemite Brothers, isang relihiyosong kongregasyon na may layuning maglingkod sa mga mahihirap, may sakit, at mga bata. Ang kongregasyong ito ay kinilala at inaprubahan ng Simbahang Katoliko. Ang Bethlehemite Brothers ay patuloy na nagtataguyod ng mga adhikain ni Pedro hanggang sa kasalukuyan. Ang kanilang mga misyon ay umabot sa iba't ibang bahagi ng mundo, kabilang na ang Central at South America, pati na rin sa Europa. Ang kanilang dedikasyon sa pagtulong sa mga nangangailangan ay nagbigay ng inspirasyon sa maraming tao na maglingkod din sa kanilang komunidad. Bagamat marami ang humanga sa kanyang gawain, hindi rin naiwasan ni Pedro ang mga kontrobersya. Isa sa mga hamon na kanyang hinarap ay ang akusasyon ng mga inggit na individual na nagsabing ginagamit lamang niya ang kanyang mga proyekto para sa sariling kapakinabangan. Ang mga ganitong akusasyon ay nagdulot ng pansamantalang pag-aalinlangan sa ilang tao.
Subalit sa kabila ng mga ito, nanatili siyang tapat sa kanyang misyon at napatunayan ang kanyang dalisay na layunin sa paglilingkod. Pinakita niya na ang kanyang mga gawain ay para sa kapakanan ng mga nangangailangan at hindi para sa sariling interes. Sa kalaunan, ang mga nag-aakusa sa kanya ay napatunayan ang kanilang pagkakamali at lalo pang lumago ang suporta para sa kanyang mga proyekto. Namatay si Pedro de Betancur noong Abril 25, 1667 sa edad na 41. Ang kanyang mga gawain at halimbawa ng pananampalataya ay hindi nakalimutan ng mga tao. Noong Hulyo 30, 2002, siya ay kinanonisado ni Pope John Paul I at opisyal na naging santo ng Simbahang Katoliko. Siya ang kauna-unahang santo mula sa Canary Islands. Ang kanyang kanonisasyon ay isang pagkilala sa kanyang dakilang ambag sa simbahan at sa lipunan. Ipinagdiriwang ang kanyang kapistahan tuwing Abril 25 at patuloy na nagbibigay inspirasyon ang kanyang buhay sa mga Katoliko at sa lahat ng tao na may malasakit sa kapwa. Hanggang sa kasalukuyan, ang mga institusyon na itinatag ni Santo Pedro de Betancur ay patuloy na nagbibigay serbisyo sa mga mahihirap at nangangailangan. Ang kanyang halimbawa ng malasakit, sakripisyo, at pananampalataya ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa maraming tao sa buong mundo. Ang kanyang mga gawain ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na pananampalataya ay nasusukat sa ating pagmamahal at paglilingkod sa kapwa. Ang kanyang pamana ay hindi lamang nasusukat sa mga institusyong kanyang itinatag, kundi pati na rin sa mga puso ng mga tao na kanyang natulungan. Ang bawat buhay na kanyang nabago ay isang patunay ng kanyang dakilang misyon at pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Mga kaibigan, ang buhay ni Santo Pedro de Betancur ay isang patunay na ang simpleng tao ay kayang magdala ng malaking pagbabago sa mundo. Ang kanyang dedikasyon sa paglilingkod sa mga mahihirap at nangangailangan ay isang inspirasyon na sana'y ating tularan. Sa kanyang kabataan pa lamang, pinakita na niya ang walang kapantay na malasakit at pagmamahal sa kapwa, na nagbigay daan sa pagtatag ng mga institusyong patuloy na naglilingkod hanggang ngayon.
Salamat sa inyong pagsama sa atin ngayon. Kung mayroon kayong mga tanong o komento, huwag mag-atubiling mag-iwan ng mensahe sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang kwento ng pananampalataya at inspirasyon. Paalam at ingat lagi! Patuloy nating alalahanin na sa bawat maliit na gawa ng kabutihan, tayo ay nagiging instrumento ng Diyos sa pagpapalaganap ng pagmamahal at pag-asa sa mundo. Maraming salamat at hanggang sa susunod nating pagkikita, ito pa rin si PinoyMoTV signing off.